Napakagandang hapon sa ating lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay nagpapadilig po tayo ng fertilizer sa ating ampalaya. So yun po mga ka-farmers, kahit maulan kasi may low pressure, ah, tuloy pa din ang ating pagdidilig. So first dilig po natin to sa ating ampalaya. So Galaxy Max F one po ang variety ng ating ampalaya mga ka-farmers, mga ka-viewers. Dito lang po sa gilid po ng taniman po natin ng kamatis. So yung kamatis natin ay nag-uumpisa na pong namunga. So ayun po mga ka-farmers nila. Oh. So yun. So yung fertilizer natin sa first dilig mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ah, naghalo po tayo ng Unique sixteen, tapos uh, Mega Multiplant Vitamin mga ka-farmers. Then Dupus at saka Wukosim Granule. Yun po ang ating uh, ginagamit sa pang first dilig natin sa kamatis. O, sa ampalaya. So yan po mga ka-farmers. Oh. Ang planting distance natin simula din eh papunta sa isang puno ay isang metros mga ka-farmers. Tapos simula sa isang poste papunta sa isang poste, ito and a half meters. So yun po. Yan. So magandang tingnan <laughs> kasi inuulan. So magkatabi lang po ang mga pananim natin mga ka-farmers na ampalaya at saka uh, kamatis. So yung kamatis natin nag-umpisang bunga, yun po. Papunta doon, oh. Tapos sa gilid po ng ating kamatis, din po nakatanim ang ating ampalaya. Yan. Hanggang doon. Tapos din sa ating likuran, ah, yan po ang ating bagong tanim na kamatis. So maganda na tingnan mga ka-farmers kasi dalawang ng beses na ito nating na diligan ng fertilizer. Yan, oh. Malaki na, no? Malaki na ang mga puno. Yan. Nakakatuwa na pong tingnan ang ating uh, kamatis. Uh. Okay, so yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang mai-share at maibahagi ko sa inyo uh, sa umagang ito. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.